So, ito naman po ay mula kay La, La Cruiser Relativo. At uh, so specific sa kanya na kinuhanan niya. Alam naman natin kung anong kapihan niya. I, I think that's S B. No.
Okey, okey.
So ano sabi? It's past midnight.
Uh, it's past midnight, but I can't take a blind eye on the unusual situation happening in our coffee shops today. Ginawa nyo lang namang extension ng sala nyo ang establishments na ang goal is to make revenue in the ever-competitive market. Don't get me wrong, ha? I'd appreciate if your purchase could validate your extended presence in the coffee shops. Kaso hindi po. Nagulat na lang ako na may mga tables na wala namang tao pero may mga bags to signal na occupied na. Hindi ito covered court, people. At lalong hindi parking area na may taong mag-aabang sa parking space kahit wala pa ang sasakyan. <laughs> Maraming mang, maraming ganon
Okay. To be
Yung maraming gano'n.
actually.
fair, yung snapshot ni La Cruiser, ano, uh, to be fair, ano, yung pong mga nakuhanan niya, eh meron naman talagang laman yung mesa.
Oo.
They're not
Hmm.
Mm.
there para lang mag-study or kung ano man ang, or ano, ano, other businesses, ano. Sabihin nandun sila, parang meron namang order kung
Mm.
Mhm.
business ang pag-uusapan. And we should also take note before namin sabihin yung opinion namin na Starbucks already released yung kanilang opinion tungkol dito na they don't mind.
Okey lang sa kanila, oo.
Oo.
Uh, so may business model silang sarili. So I think uh, coming from that, ano, uh, kasi nasabi na namin yung opinion namin sa dalawang nakalipas na issue tungkol dito. Ang, ang, ang punto lang dyan is, kung Starbucks, mukhang wala na tayong pagtatalunan kasi
Yeah.
Hmm.
tanggap nila na may ganyan, ano. Pero di ba umangal kami doon sa isa yung yung uh, yung sa province na kapihan, which is like uh, uh, a small business.
Yes, oo. Oo.
Uh, it may affect them, ano. At
Mm,
Hmm.
kung sila, they don't agree with that, we we so we support them kasi uh, yung business model nila iba.
mm.
At saka
Mm.
Yes.
they, they, kumukuha sila ng uh, revenue from the people na na pupunta doon para talaga kumain or uminom ng kape at umupo sa mga upuan
Oo,
Hmm.
at mesa nila.
they can't afford yung
They can't afford yung ganyan.
Hmm.
style nung mga malalaking coffee shop kagaya ng Starbucks.
Starbucks.
Oo.
Parang kahit naman dito, meron yung isang sosyal na mall na katabi natin,
Yeah. Yes.
Hmm.
meron siyang coffee shop na mukhang kaka-start lang.
Yeah.
Okey.
Gano'n din, merong limitation, may time limit din yung pag-upo mo dun sa table.
Oh.
Kumbaga may note na ano lang, one hour lang, mga
Mm.
Mm, reasonable, one hour, oo.
gano'n. May mga note na reasonable kasi kung magkakape ah, kasi ang ano naman nila, ang product nila coffee and cookies and
Yes.
Oo, oo.
konting-konting pastry. So, hindi ka naman
Yes.
Hmm.
talaga lalagpas ng one hour.
Input ko lang dyan, Mase and Chicky, na uh, may mga legit restaurants ngayon sa buong Metro
Mm.
Hmm.
Manila na reservation na lamang kasi gusto talaga nila mapuno yung ano nila, no?
Yeah.
At saka siguradong meron. And meron ka lang specific time. Like, uh, uh, siguro two hours ka lang pwede doon.
That's true, oo.
Mm.
Two hours ka lang pwede. Yung reservation mo o kaya ay kahit, kahit, kahit walk-in ka, you'll be told na hanggang two hours lang yung stay na
Hmm.
Oo.
Oo.
pwede.
Eh, kaya nga sa ibang mga restaurants, kahit hindi high-end restaurants, kapag pina-reserve mo yung area, Eh, for example ano, isang fast food chain, papa-reserve
Yun.
Mm.
mo yung area sa second floor na maliit lang naman na area, sasabihin nila, "Oo, pero for a minimum charge
Yeah.
Oh, yeah, mm.
of ganito. Kailangan," kunya kunyari kailangan ten thousand maubos niyo.
Correct, correct.
Kasi if you stay that long, tapos yung ila iilan kayo, I mean marami kayo, tapos iilan yung o-orderin niyo, lugi talaga sila.
Yeah.
Lugi talaga sila at
Yes.
Oo.
saka kasi yung time ng paghihintay dun sa pagdating niyo dun sa reservation.
Mm.
So, kailangan din nilang i-consider.
Oo, yun.
Hmm.
Okay, so yan po, ah, I think, ah, ah, tinawid natin yan kasi talaga nagiging ano yan, nagiging, ah, topic na ng debate po yan sa, sa social media ngayon, ano. So, ah, case to case basis, yung, ah, yung unang video, yung tungkol sa foreigner na nag-vlog, ah, is really the way he said it, I gue-, I guess, kung bakit na-hurt ang mga tao, no?
Yes.
Ah, pero nagsalita na rin yung Starbucks doon at sila, they don't, they welcome it. Wala tayong magagawa doon, ganun
Oo.
Mhm.
talaga. Ah, sa pangalawa, we also support naman that small business because iba yung business model niya,
Yeah.
Oo, parang mom and pop store po yun, oo.
diba? Yes. So ito naman, o eh, nagsalita na rin po, ah, Ginoong La, La Cruz Relativo. We, we, we also understand him, ano. Ah, ang dami, ang gaganda ng komento ng mga tao sa kanyang ano, ano, ah, sa kanyang, ah, post.
Sige, ano yun?
Ah, sabi ni nung isang P J Silvano, I'm paying for my coffee and food and I'm working sa coffee shop if I feel like it. Kumbaga, parang right daw niya yun. At saka kasi nga, yung Starbucks pinapayagan eh, 'di ba?
Mm, mm.
Tapos may din nagsasabi, ah, yun nga, Starbucks promotes this culture and vibe daw.
Hmm.
So, ah, may mga, may mga nagsasabi na wag niyong gawin yan. Tama naman kung, kung eto na lang, bilang, hindi ko alam kung agree kayong dalawa sa sasabihin ko, pero nasa pakiramdam mo rin yan eh. Kung parang you're overstaying na din, parang you're welcome, parang, parang, ah, oo, bumili ako, tapos I'll stay here, mag-aaral ako.
Mhm. Hmm.
Pero kung nakita mo naman na sobrang puno na at wala nang upuan yung mga tao, parang, parang magko-common sense ka.
That's true, oo. Common sense.
Totoo yan,
Oo.
Yun lang naman yun.
totoo yan.
Parang it's allowed because it's, uh, that, that, uh, coffee place allows it.
Hmm.
Pero isipin nyo rin kasi baka iba pumunta talaga doon, uh, because meron sila ibang gustong gawin.
Mhm.
Oh, actually in
Correct.
Yeah.
fairness meron din naman sa mga restaurant makikita mo kunyari waiting kayo, tapos may mga tao na parang punong-puno yung restaurants, maririnig mo rin sila, "Uy, bilisan na natin, tara na kasi maraming taong
Mm.
That's true.
naghihintay." So maganda rin yung
Correct.
Yeah.
Mm, mm.
ganong ko yun common sense.